Hi mga mi, another day, another mini vlog. Aba naman na nakapag voice over ako ngayon dahil hindi ako naglagad ng pugo. Ano ba naman kasi hindi ko talaga alam kung may pasok bukas dahil nandito pa nga yung bagyo at bukas pa daw ng hapon aalis. By the way mga mi, nung Friday pa to ganap at ngayon ko lang talaga siya mavo-voice over pero last week ko pa din ito na edit. Oo nga pala, nakapag video-video talaga ako ng Friday dahil hindi ko kasama dito si Prince at pinaalaga ko nga sa mama ko dahil day off niya. Kaya naman mga mi, mai-share ko nga sa inyo ang mga ganap ko dito sa school tuwing uumpisahan ko na nga ang pagtitinda. Inuna ko ngang ilabas dito ang mga paninda ni lola ko dahil wala siya at naglaba. O diba, wala kayo sa lola ko mga mi, nagtitinda, nakikilabada pa, nako naman. As in madaling araw din siya gumigising mga mi para nga po maihabol at mailuto niya din ng maaga yung mga paninda niya. Heto naman na nga yung sa akin mga mi, nire-ready ko na rin nga pong ilabas isa-isa. Sinuot ko na nga po pala dito yung hairnet ko mga mi at mamaya ko na isusuot yung aking apron. Dahil nga po magluluto ako mga mi at nilabas ko na yung kawali ko dyan at yung iba pang mga gagamitin ko. Shanghai na nga lang pala yung niluluto ko dito sa school mga mi at hindi na ako nagluluto ng toknene, doon na lang sa bahay lahat. Trauma na rin kasi talaga ako mga mi nung natalsikan ako ng itlog pugo, kaya naman heto Shanghai na lang kahit papano makapagluto pa din ako dito sa school. Hetong kawaling pinaglulutuan ko nga pala mga mi, nabili ko lang siya ng 99 pesos tapos 1/4 lang ang ilagay mo na mantika, pwedeng pwede na, lubog na yung ipiprito mo. O paano, hindi naman sa binubudol ko kayo pero yung link kung gusto nyo nandyan lang sa comment section. Nag-apron na nga pala ako dito mga mi, pasensya na kayo kung may puti-puti yan dahil Friday na nga din ito at 1 week ko talaga bago labhan yan, nako naman. Habang ako ay nagbabaso-baso mga mi, sinasabay ko na rin yung pagpiprito ng Shanghai para naman nga po walang masayang na oras. Biruin mo mga mi, Lunes hanggang Biyernes, ganito ang gawain ko dito sa school, medyo nakakapagod din talaga minsan. Gigising ka ba naman ng madaling araw para magluto ng mga paninda mga mi, tapos tuloy-tuloy na nga yung gawain mo hanggang 11 ng umaga. Pagka-uwi ko naman na mga mi, swerte ko pa din dahil meron ng lutong ulam si mister tapos kakain kami matutulog. Pagkagising mga mi, syempre asikasuhin ko na yung mga tambak na hugasin ko na ginamit ko ng madaling araw. Lagi ko na lang talagang pinagdadasal mga mi na bigyan palagi ako ng lakas. Syempre meron pa akong Prince na inaalagaan at kasama ko sa pagtitinda. Oo nga pala, nagkakapkap na ako dito mga mi, pero ito paninda na nga ng lola ko para naman nga po pagka may mga bibili eh ready na nga lang, kukunin na lang nila. Pagkatapos ko nga lahat mga mi, heto at mag-aalaga na ako ng bata dito at si mama niya magpiprito na rin ng paninda niya. Alam niyo mga mi, proud ako sa amin, sa family ko na kung saan kahit may baby kami, kahit may bata kami, kayang-kaya namin tulungan ang mga mister namin. Kahit papano kasi mga mi, sa ganitong pagtitinda namin eh nakakatulong kami sa mga billings. Sa pagtutulungan kasi mga mi, hindi kayo mahihirapan pagdating sa bayarin, pagdating sa mga bilihin. Kaya kahit papano pag may mga ganitong opportunity eh syempre pagtiyagaan at pagsipagan pa rin talaga. Na kahit nakakapagod na eh talagang magpapatuloy ka. Huy! O siya mga mi, salamat sa panonood. Yan lang for today's video. Pa-follow, like, and share naman po. Bye-bye! Mwah!